Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are. Kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Para doon sa mga naghihintay, are na yung latest update regarding sa Decreto Flussi twenty twenty-three na kasama ang mga colf at badanti. Malalaman mo sa vlog na are kung magkano ga ang required na reddito ng isang datore di lavoro. Kung halimbawa nakukuha ng isang colf o badante, magkano ga dapat ang i-declare na minimum na suswelduhin? Totoo ga na pwede nang gawin yung precompilazione ng domanda? Ano ga ang kaibahan niyan kaysa sa doon sa click day mismo? Paano kapag ang original na kopya ng document ay uh, kailangan tapos ay hindi pa available? Pwede ga na to follow na laang ang pagsasubmit? Para naman doon sa mga nasa ibang European country na gustong makaparne sa Italia at magkaroon din sila ng permesso di soggiorno, pwede ga na mag-apply din para sa Decreto Flussi twenty twenty-three. Ang detalye raga, dopo ng sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Mag-aayos ka ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus o baka naman kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka, makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, play mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Tanda mo pag-araga, gaya ng sabi ko sa iyo dati, para doon sa specific na details at saka doon sa additional information regarding sa Decreto Flussi ay meron pa tayong hinihintay kasi maglalabas pa sila ng circolare congiunta o joint circular na galing doon sa iba't ibang ministero. Good news naman dahil finally ay napirmahan na yung uh, joint circular or yung uh, circolare congiunta na galing sa Ministero dell'Interno kasama yung iba't iba pang mga ministero para sa programa ng Decreto Flussi twenty twenty-three to twenty twenty-five. Na-establish diyan na ang simula ng uh, precompilazione ng domanda para sa Decreto Flussi twenty twenty-three ay mula nine A M ng October thirty, twenty twenty-three at matatapos, meaning ang deadline ay sa November twenty-six, twenty twenty-three. Ang datore di lavoro ang gagawa pa rin yan online dahil lang kailangan yung kanyang speed o kaya naman ay C I E para maka-access doon sa official website. Dine sa website na are, diyan pupunta yung datore di lavoro para magawa niya yung precompilazione dei moduli di domanda. Ang website ay uh, available mula eight A M hanggang eight P M every day of the week. Ibig sabihin ay Monday hanggang Friday kasama ang Sabado at saka ang Linggo. Eh bakit ka kailangan na gawin pa yung precompilazione? That way kasi ay uh, maire-ready na yung application at saka yung mga documents na kailangan, maisasubmit na para na sa ganon, doon sa click day ay i-invia na laang. Maigi na ari ay maging malino sa iyo, maunawaan mo raga. Hindi ibig sabihin na dahil uh, nagawa na yung uh, precompilazione ng domanda ay nakapag-send ka na ng application para sa decreto flussi. Yan kasi ay uh, kailangan pa na isesend yung application mismo doon sa nakaset na click day. Kaya ibig sabihin mula sa alas nuwebe ng umaga, October thirty, twenty twenty-three hanggang sa November twenty-six, twenty twenty-three ay pwedeng gawin yung uh, precompilazione ng domanda. Tapos ay isesend pa rin yan pagdating ng click day. Nananatili na ang click day ay mula nine A M December two, twenty twenty-three para doon sa lavoro subordinato non stagionale para sa mga bansa na mayroong accordo di cooperazione sa Italia. Mula nine A M din, December four, twenty twenty-three naman ay para doon sa iba pang lavoro subordinato non stagionale na kung saan ay diyan sa date na iyan kasama ang colf at saka yung badanti, yung nasa lavoro domestico. Sa December twelve naman, twenty twenty-three, ganun pa din mula nine A M, yan naman ay nakaset click day naman iyan para sa lavoro stagionale or seasonal work. Kaya tandaan mo raga ha, dalawa na steps ang kailangan na gagawin. Una ay yung precompilazione ng domanda. Tapos ay saka pa yung click day. Magkaiba ang precompilazione kaysa sa click day. Kasi gagawin muna yung precompilazione ng domanda bilang paghahanda para dun sa application. Tapos ay pagdating ng click day ay saka pa isesend, saka pa i-invia yung iyong application. Para ibig sabihin kapag ka nagawa yan, ay doon ka pala ang nakapag-apply, nakapagpasok ng domanda para dito sa decreto flussi. Ang purpose ng uh, precompilazione ay para sa mas mabilis na processing kasi ay makakapag-alega ka na agad ng mga documents na kailangan at saka ikaw ay makakapagkumpila na agad ng mga modulo na kailangang ikumpila. That way kasi ay pwede nang simulan na i-check at saka i-verify yung mga documents at saka yung mga modulo na napilapan ng Sportello Unico. Kung sakali na doon sa precompilazione ay hindi available yung mga documents na original, pwede na gagawa muna nung tinatawag na dichiarazione di impegno, na kung saan ay may i-upload mo dopo yung mga documents na kailangan. Kasi kakailanganin ng Sportello Unico yung mga original na documents kapag ka sila ay nandoon na sa processing stage.
Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Ang isa pa na important date na kailangan na alalahanin ay yung December thirty-one, twenty twenty-three. Yan kasi yung deadline para sa pagsasubmit ng application online para sa Decreto Flussi twenty twenty-three. Mayroong important info na sila ay ipinapaalala. Di ka lahat ng mga applications ay pwedeng isubmit until December thirty-one, twenty twenty-three. Ang mga applications ay in chronological order. Kung sakali na yung application ay hindi na pumasok doon sa nakaset na quota, mag-aabiso agad ang system. Makikita agad ng employer sa display ang notice na are. Ibig sabihin ay hindi na nakapasok doon sa nakaset na quota ang application. Areraga ha, yung uh, quota na nakaset para dito sa Decreto Flussi twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Gayon pa rin, hindi pa rin nababago. At para doon sa mga colf at saka badante, para doon sa mga nasa lavoro domestico ay nine thousand five hundred pa rin ang quota kada taon. Ang kontrato di lavoro ng isang colf o kaya naman ay badante ay maaari na tempo pieno o full-time oppure tempo parziale o kaya naman ay part-time. Ang minimum na sweldo monthly ng isang colf at badante na kukuhanin na kailangan i-declare doon sa contratto di lavoro ay dapat na hindi mas mababa doon sa amount ng assegno sociale, which is five hundred three point two twenty-seven euros kada buwan. Pagdating naman sa required na reddito ng isang datore di lavoro, para siya ay makakuha ng isang colf at badante, kailangan na ang kanyang reddito ay hindi bababa sa twenty thousand euros kung halimbawa na siya ay nag-iisa laang. Pero kapag ang datore di lavoro ay mayroon pang ibang tao na kasama o member ng kanyang pamilya na convivente sa kanya, nagiging mas mataas yung required na reddito dahil magiging at least twenty-seven thousand euros ang kailangan na reddito. Para madagdagan at makasapat doon sa required na reddito ng isang datore di lavoro, pwede na isama yung reddito ng kanyang asawa kung meron. O kaya naman ay kahit na yung parenti di secondo grado, pwede rin. Yung kapatid, yung uh, nonni at saka yung mga apo, pwedeng isama yung reddito nila para madagdagan yung reddito ng uh, datore di lavoro kahit na sila ay hindi conviventi, kahit na hindi kasama nakatira doon sa iisang bahay. Pero kapag ka naman yung magiging datore di lavoro ay uh, merong uh, disability, siya ay uh, non-autosufficiente, hindi required ang uh, pagkakaroon ng sapat na reddito. Para naman doon sa ilang mga Pinoys na nagtatanong sa atin na sila ay nandoon sa mga bansa na member din ng European Union na gusto na makaparne at makapagtrabaho, magkaroon ng uh, permesso di soggiorno din sa Italia, pwede rin na mag-apply dito sa Decreto Flussi. Pero para magawa yan, dapat na holder, dapat na mayroong permesso di soggiorno U E per soggiornante di lungo periodo o yung tinatawag na permanent residency na nirelease nung bansa na kung saan ay sila ay nandoon at ang bansa na yan ay dapat member ng European Union. Kasi kapag ka ikaw ay holder ng permanent residency doon sa bansa na iyong kinaroroonan ngayon at iyan ay member ng European Union, pwede kasi na mag-apply ka sa Decreto Flussi para yan ay ma-convert into permesso di soggiorno na lavoro subordinato. one hundred ang kuwota para diyan. Samantalang fifty naman ang kuwota pagka i-convert into lavoro autonomo. Additional reminder ha, kasi baka nakakalimutan. Ang isang employer na gusto na mag-hire ng isang foreign worker, kailangan na siya ay dadaan muna, siya ay mag-check muna, magbe-verify muna doon sa Centro per l'Impiego para ma-check niya doon kung yung gang kailangan niya na worker, na foreign worker, ay available ga din sa Italia o hindi. Kasi once na available yung worker na kailangan niya na nandun na sa Italia, yun muna ang dapat na i-hire niya. Kung sakali na walang worker na available din sa Italia, saka pala ang siya pwede na mag-process para sa Decreto Flussi. Doon sa kanyang domanda, kailangan niya na mag-attach ng garning klase ng dichiarazione. Yan mismo yung dichiarazione na dapat niyang gawin, na ibig sabihin ay dumaan siya sa Centro per l'Impiego, nag-verify siya doon at wala talagang available na worker na nandun sa Italia. Bago natin tapusin ang vlog na are, dalawa munang additional na reminders. Naglabas ulit ng bagong advisory si P C G Milan na ang sabi ay mag-iingat doon sa mga nangangako na tutulong para makaparne at makapagtrabaho sa Italia via decreto flussi. Sabi nga ay matuto tayo sa pagkakamali ng iba. Baka kasi maglabas na naman ng malaking halaga tapos ay mabiktima at madaya ng illegal recruitment. Pangalawa na reminder ko sa iyo, Raga, bago ka mag-comment, bago magtanong kung saan ka dapat napupunta ng mga official website, saan gagawin yung precompilazione, ano yung mga links na kailangan, i-check mo munang maigi, basahin mo yung description. Dahil lahat ng links na kailangan mo na maaaring makatulong sa iyo, nilagay ko diyan sa description para i-click mo na lang. O Raga, umaasa ako na nakatulong sa iyo at naging malinaw sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat din sa patuloy na pagsuporta mo. Baka sakali na ikaw ay hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, play mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up, importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!